Ayan, uh, magandang hapon na sa amin dito. Magandang araw sa ating lahat. Andito na tayo ngayon sa Calapan. Anong barangay ito, sir?
Masipit.
Barangay Masipit. Yan. Pakilala ka muna, boss.
Uh, ako si Gilbert Abel, uh, taga Masipit, Calapan Oriental, Mindoro.
Anong loop name mo?
Abel Loop.
Yan, Abel Loop, no?
Eh, ano ba? Pag pinalipad mo sila, pinalipad ko muna isang beses.
Ah.
So kita ko, kanya-kanyang bubong.
Hmm.
Kung saan saan nakadapo, kinabukasan pa yung iba. Ako, ikakarga kayo sa susunod. <laughs> Kakarga na sila, training.
Kung sino matira?
O siya, natira. Eh, yun ay kinarga ko ay twenty-four, ang natira ngayon ay babante dahil unang ang bitaw.
Ah.
Siyempre, ano lang, luplay lang.
Ah.
Nagluplay lang na tuwing linggo. Eh, siyempre, tatlong beses lang na luplay yun.
Hmm.
<laughs> Bago ano, wala grooming.
Ah.
Nadapo pa sa ano, di, diretso na na. Diretso ng training. At saka ano na, tawid dagat agad.
Mm. Ibig sabihin, yung kay sir wala pa masyadong, hindi nagre-ranging.
Isla Verde agad.
Na Batangas na niya. Ilang beses? <laughs>
<laughs> Tatlo na. <laughs> Isla Verde.
Tatlong Batangas na agad. Hindi pe...
Uh, hindi, Isla Verde pala, dalawang Batangas.
Batangas, ah, dalawang Batangas.
Oo, pero ang nawala doon ay apat.
Mm.
Ay may sakit naman. At saka sobrang bata nun, dadalawang laglag.
Mm. Ah. Ayun, sa, sa bloodline ka talaga kumakapit ng sa bloodline.
Bloodline. Bloodline talaga.
Ayun, sa itong pinag-champion mo sir, walang gamot ito? Kundi wala kang sistema din?
Amoxtin.
Kaya Amoxin ang pangalan niya.
<laughs> Iba, eh, pagkadating, Amoxtin. Painom yung Amoxtin.
Ano yun sa tubig?
Ano, ang ginagawa ko, di isang sachet.
Hmm.
Lalagay, titimpla ko sa kaunti lang.
Ah.
Tapang nun. I-inject ko sa, oo.
Ah, inject mo. Kasi may sakit siya nung nilalaro mo.
Mm.
Grabe tong ibon na to, halima. May sakit pa yung ibon, no?
Mm.
Nag-solo complete clocking pa.
<laughs>
<laughs> One day it pa.
Oo. Wala.
Uh, ibig sabihin bloodline talaga.
Bloodline. Bloodline. Kaya nga sasabi. Pero kung may training, mas lalong matulin sila. Kung may training, oh, dahil nung nag i-street race kami, araw-araw nasa kung saan ilalaban yung ibibitaw yung aming kalapati nun, araw-araw pinadadala namin sa jeep namin.
Uh, mas mas lalakas, no? Hmm.
Oh, araw-araw yun. Kaya walang tumalo sa basta-basta sa amin sa street race.
Oh.
Oh.
Bakit pala ano, nakita ko lang ang lalaki ng loop mo. Ikaw kasi gumagawa.
Ako ang gumagawa.
Ang laki ng loop ni sir, malapiit si ito. <laughs> Ayun, ikaw lang mismo nagawa nito.
Ako nagawa lahat nun.
Mag-isa ka lang?
Mag-isa lang. Aking hawak, aking welding.
Ah, ang tibay, no? Ang laki din ng loop ni sir doon sa kabila.
Mm.
No? Anong idea mo dito sa loop mo? Ikaw lang din.
Wala, kung ano lang maisip ko.
Uh, kasi dati ba?
Pagka hindi nagma- nag-match, baklas ko, babaguhin ko ulit.
Kasi marunong ka mag-welding.
Mm.
Yun ang kagandahan, eh, no?
Oo, mapunta lang ako sa junk shop, mabili ako ng mga scrap o kaya yung hinihingi ko sa mga tropa yung mga pinagbakal-bakal nila.
Bakal-bakal.
Kasi ang budget ko sa pag-iibon ko, sa bisyo ko, yun ay ano lang yun.
Yun. Panalo.
Oo, yung kung halimbawa ay sideline na bigay sa akin ng misis ko, yun ang isang pinakamaganda.
Mm.
Ang misis mo ay suportado ka.
Suportado. Oo. Sa, sa ano to? Bisyo ba to? Hobby?
Hindi, wala. Hobby lang ito.
<laughs>
Dahil dati, ang bisyo ko, karera ng motor.
Ah, kasama mo sila Borno.
Oo, oh, yeah, yeah, kami, magkaka, ano niya mga yan.
Ibig sabihin, nagmumotor ka. Kaya pala tayo mong motor, no?
Ako naghihinete. Oo.
Ikaw mismo nag-drive ng motor.
Ako naghihinete. Oo. Ako mismo naghihinete.
Ayan. Ibig sabihin, mabilis ka talaga magpatakbo ng motor.
<laughs> Na ano din. <laughs>
<laughs> Kaya ang mga ibon ni sir, mabibilis din.
Uh, hindi, uh,
Ayan. Eh, sir, pwede bang magpasingsing din daw dito sa inyo? Paano niyo?
pwede naman.
Uh, kontakin ka lang.
Sa totoo lang, eh, sa isang taon siguro, baka napa, napapasuksok sa akin ba, nasa singkwenta siguro.
Hmm.
Hmm.
Oh. Tibay mo magpayaya, apat na itlog, no?
Oo, ang isang breeder na pili ko, apat na yaya.
Buti na. Apat na, apat na itlog.
Hindi ko yun, hindi ko pa lilimlimin yun.
Oh.
Maglilimlim sila ng ten days, tapos, ano, para makondisyon na rin siya.
Hmm.
Pag nakondisyon na yun, nakabang na yung yaya, tatanggalin ko na yung itlog ng yaya, ililipat ko na yun. Bago, syempre, kondisyon na uli siya, iitlog na yun, bago magsampung araw, ano na yun.
Hmm.
Oo.
Ayun, mga ano eh, mga sikat din na nagapasingsing dito kay Sir. Ayaw lang magpabanggit, no?
<laughs> Ang, ayaw mo na yun.
Huwag ano na natin yon. Itabi mo na natin sa ano yon.
Pero natutuwa naman ako doon sa mga uh, nagpasingsing sa akin na sinasabi nila na galing sa akin.
Pero, hmm. Hmm.
Yan, katulad ni kay Sir Rasquero.
Oo.
Ay kung ako naglipad nun, baka hindi yun bibilis ng gano'n. <laughs> Hindi bibilis yun. Baka hindi mananalo yun.
Oo.
Kay, lagi na lagi nababanggit nito. Na, na, lagi ako nanonood kay Boss Michael eh. Nababanggit Gilbert Abel ng Mindoro. Sino kaya ito? Sabi ko. Baka ito yung taga-Kalapal. <laughs> Ito nga pala.
Uh, yun yung ano ko, yung sa O L R ko, sa Q P H A.
<laughs> Ayan. Yun yung mm,
Lipad pa lang namin ay Sorsogon.
mm,
Sabi ko, pre, iyon na lang yung nililipad ko doon pagka kako, ano, umuwi.
umuwi.
Binibigay mo na agad sa akin, eh, hindi pa naman tapos ang laban.
<laughs> Tapos.
Kako, iuwi yun.
Ah.
Kako, iuwi yun. Lima lang kami nag-clock sa O L R. Pero dapat kung tutusin, padalwa pa siya eh.
Ah.
Eh, ang problema, hindi napasok ang lahi.
Mm,
Kaya mahalaga sa O L R yung mabilis pumasok.
sa traffic, no?
Mm-mm. Yung kung maaga umuwi.
Pero maaga siyang umuwi.
Eh, ang problema, hindi napasok.
Hindi. Ah.
Eh, mahalaga yun dun, magklaklak.
Ibig sabihin yung, nana, yung nasa O L R mo na kay Boss Ra- Michael.
Hmm, binigay ko na rin sa kanya. Siya, kasi siya naman ang makakakuha nun, malapit siya dun.
Ay, oo.
Kaya anin ko kako yan, nasa akin naman magulang.
Mm.
Ang kapatid din nun ay nag-over. Basta lahat ng kapatid nun, isa overall, isa finisher. Overall, finisher. Ganyan din. Parang ito din, isang ito.
Ah. Ibig sabihin subok na subok na yung line na yun talaga na yun.
Ganyan din. Mm. Mm.
Ayan. Pag nagkakasakit lang saka talaga sumasablay, no?
Ganyan.